Gusto ko pong maghumingi po sana, idol, ng tulong na ano po, mapadelete kung sino man yung mga page na nagkakalat. Kasi nakopya na po yung video niya eh, ng YouTube eh.
Okay, sige po. Pwede ho tayong uh, A, uh, dumiretso sa YouTube. Meron pong pamamaraan na isusumbong natin sa YouTube, i-report. And the YouTube, ida-down yan. Okay?
Opo.
And then B, pwede naman tayo pumunta sa anti-cybercrime, sa P N P. Pero mas mabilis pag sa YouTube.
Opo.
Yung YouTube mismo, mag-report lang tayo, ida-down yan.
Opo.
Sandali lang po sir, kausapin natin si Giselle Cortez.
Opo.
Miss Giselle, magandang umaga po. Miss Giselle?
Yes po, good morning po, sir.
Opo, sabi ni, ni sir, um, ang gusto lamang niya is mangangako ka, talagang gawin mo rin, wag lang mangako, is itigil na yung pagla-live mo show, live show mo sa social media.
Opo, sir.
Okay sa yon.
Opo, sir.
Hindi mo na gagawin yon.
Opo.
Okay. Para maintindihan...
Sir, gusto ko lang po sana sabihin yung side, yung side ko po.
Sige po. Sige, go ahead po, ma'am.
Sir, ganito po kasi yun, sir. So, sobrang de- depressed po kasi ako sa bahay. So, wala po ako nakakausap doon kahit isa po. Tapos, gusto po, gusto ko po kasi umuwi na dito sa amin sa Quezon City. Tapos hindi po ako pinapayagan ng asawa ko umuwi dito. Kasi nga po, nandidiri siya dito dahil squatter nga po dito sa lugar namin. Eh malinis naman ho dito sa bahay. Eh ngayon naman po, malinis naman po dito sa loob ng bahay namin. Ang gusto ko nga po, umuwi muna ako dito kasi gusto ko magbakasyon man lang kahit mga tatlong araw o kaya isang linggo. Mga ganun po, makasama ko lang yung mga magulang ko dahil namimiss ko rin po yung mga magulang ko.
Okay.
Ngayon po sa sobrang stress ko po sa bahay, dyan po sa Parañaque. Eh po, hindi ko na po alam yung gagawin ko kung mag-YouTube na lang ba ako or kung ano-ano na po pumapasok sa utak ko noon, nadedemonyo na po ako.
Sir Jeffrey, bakit mo siya nakilala? Hindi naman daw pinakita yung mukha niya.
Yes po.
Paano mo siya nakilala? Paano mo nalaman na si Missus yun?
Sir, unang-una po yung bahay po namin yung venue ng video po.
Ah, nakilala mo yung mga dingding doon.
Ah, opo.
Yung mga...
Tsaka yung Tsaka po yung mata pa lang po niya, tsaka yung katawan, syempre po asawa ko yan. Tsaka i-correct ko lang po yung sinasabi niya. Um, hindi ko po sa pinagbabawalan ko po silang umuwi ng Q C. Wala rin po pandidiri akong sinasabi. Ang point ko po, pandemic po. Ayoko pong ibiyahe yung bata. Sabi ko naman po, niyaya ko pa nga po magpasko. Yes po, yes po.
Ang gusto mo talaga magkabalikan, di ba? So, pumapayag ka na, Ma'am Gis- Ma'am Giselle, balikan na kayo.
Opo, maayos po.
Okay? Okay na. Okay.
Opo.
Okay, good.